Ako si Carl, isang team leader sa isang malaking call center sa Ortigas. Matagal na akong sanay sa pressure, irate ng customers, night shifts, quotas, pero wala akong akalaing may mas masahol pa kaysa sa mga iyan. Noong gabing iyon, bandang eleven forty-two p m, biglang lumindol ng malakas. Tumunog ang alarm ng building at lahat ng agents ko ay nagtayuan at nagtakbuhan papuntang evacuation area. Ramdam ko ang pag-uga ng sahig na para bang may dambuhalang halimaw sa ilalim ng lupa. Paglabas namin, halos nanginginig pa ang mga tao. May umiiyak, may nagdasal, pero kahit ganoon, naglabasan ng mga chats, messages sa group chat namin. "Carl, paalalahanin mo yung mga agents mo. Bumalik kayo A S A P. AWOL lahat yan pag hindi nag-login," sabi ng operations manager. "Earthquake lang yan. May, gen- may genset tayo. Kailangan natin mag-online ulit. Business as usual," sabi ng senior T L namin. Gusto kong magalit. Gusto kong sumagot, pero T L lang ako. Wala akong magawa kundi sunduin ang utos. Isa-isa kong pinuntahan ang mga agents ko, pinabalik. May takot sa mga mata nila. "Sir, baka may aftershock pa. Paano kung gumuho? T L, may crack sa eighth floor. Nakita ko kanina." Pero isa-isa silang bumalik. Takot na mawalan ng trabaho. Ako lang ang hindi bumalik. Hindi dahil matapang ako, kundi dahil natatakot ako. May kakaibang pakiramdam ako nung gabing yun. Parang may kaba na nasa puso ko. Hindi ko alam kung imahinasyon ko lang o hindi, pero nagpasya akong manatili sa evacuation center. Bandang twelve oh seven a m, lumindol ulit, mas malakas. Kasunod noon, may narinig kaming malalakas na kalabog at sigawan galing sa loob ng building. Napasigaw ang mga tao. Gumuho ang building. Tumakbo ako palabas ng bakuran at doon ko nakita ang mismong building ng call center namin na bumagsak, parang bahay na gawa sa papel. Nagkaroon ng alikabok, sirena at mga ilaw. Kinakabahan ako. Lahat ng agents ko nandun pa sa loob. Kinabukasan, niyanig ako ng mga notification sa Facebook. Call center building gumuho matapos ang aftershock. Maraming empleyado patay. Ilang T L at managers pinilit daw bumalik ang mga agents kahit may lindol. Isang T L ang survivor. Nabuhay. Siya ba ang posibleng pa- papanagutin? Pinagmamasdan ko ang screen ng phone ko habang nanginginig ang kamay ko. Alam kong hindi ako direktang may kasalanan pero ako ang T L nila. Ako ang dapat nagprotekta. Mula nung araw na yon, gabi-gabi akong ginigising ng bangungot. Nakikita ko ang mga mukha nila, duguan, nakatingin sa akin, magalit. May narinig akong boses mula sa sirang building tuwing napapadaan ako. "Bakit hindi mo kami sinamahan? Carl, tulungan mo kami."
Hindi ko alam kung guni-guni lang o multo na talaga iyon. Pero isang bagay ang sigurado, ang lindol na yon, hindi lang ang lupa ang gumalaw, may kasamang galit ng mga kaluluwang naiwan. Para sa marami pang Tagalog horror stories, pumunta lang sa aking YouTube channel na Tagalog Horror Story A I at mag-subscribe. Thank you.